Yan. Ang mag-asawang lagalag. Nakakuha na naman ng dalawang baka. Ang dalawang baka nakuha sobrang gala. Oh, quality. Laki. Yung kulay pulang baka nasa Malitbog na. Nasa pwesto. Ah, guys. Lagalag. Kaya nakakapulot ng baka. Yan. Diba? Mag-asawang lagalag. Kaso hindi kasama yung isa. Yung asawa. Eh, hindi ko kasama asawa ko. Yan. Wala akong kasama. Solo ko lang ngayon, guys. Pero dalawang baka kinarga natin ngayong araw. Araw ng Biyernes. Ha? At araw ng Linggo. Araw ng Biyernes at araw ng Linggo. Nagkakarga tayo ng baka. Kasama ang aking asawa. Pag minsan wala, ako lang mag-isa. Guys, shout out sa ating mga viewers, followers. Yan, shout out po. Salamat sa suporta ninyo. Thank you.